Ba't ayaw gumana?
Alam ko, sabi ni Angeline, bigla na lang daw, ano, huminto, ayaw na gumana. Ano meron dito? Baka may putol na wire. Wala, ano to?
Putol ang wire.
Wala.
Agoy. Hala!
Ito na nga, oh.
Hala, bagrang! Hala, oy.
Ala, yung laruan. <laughs> Uy.
Bagrang, tignan mo!
Hala!
Hala, ang daming laman. Andito yung ating chicheria.
Ano, kuha, basurahan, dali, basurahan.
Batya. Yung batya gang.
Batya na lang, para makita. Malaki yan yan.
OMG. Kaya pala hindi ako, kaya pala hindi ako yumayaman.
Malamang may daga to dito.
Char.
Ang laki nang nawala sa...
Oh my
Ay!
May kape pa.
God, ang dami pala.
Nagkakape din pala sila.
Hala dang, uy, kadami naman yan, dang.
Grabe naman to.
Sus, grabe naman si Daga.
Ano yung naka-plastic?
Ay, grabe, ang dami.
<laughs> Matanggal yung balikat niya, ano. Pag may tumalon dito bigla, ha.
Grabe.
Mudagan ko.
Kaya na ang
Kakape pala sila.
Nagkakape pa.
grabe, ang dami. Walang laman talaga to.
Ah, magkano na yan?
Eh, grabe dang.
Ano? Puntahin mo nga. Ano?
Meron pa sa loob eh, ba yun oh?
Meron nga, tsaka ano, yung magano ko, mag flashlight.
Kaya naman pala hindi na gumana. Ba ang dami.
Sana all may snack.
Grabe talaga.
Ah, wala silang purpose ah.
Wala, walang laman.
Nag-midnight snack sila.
Meron pa sa loob.
Ah, meron pa nga, bibo, yung dingdong. Ayun.
Pero mukhang walang daga ah.
Siyempre, alam nilang kukunin.
Ah, patay yung may patay.
May patay?
Oo, oh, ano yan, yung naglason ako. Yan oh.
Ay, ay, ay. <laughs>
Kaya pala medyo may amoy na.
Ah, naputol ya?
Tsaka.
Gingat-ngat nila. Ano? Ano? Nag-repair ang daga doon?
Nag-disco light.
Ano to?
Ano ba yan?
Ah, baka nag-ano sila.
Dapat, ang haba.
Usin mo daw kung magkano na kinain ni Daga dang. Mga 300 siguro to dang, no?
Sa kape pa lang, tiyo.
Magkano na yung kape? Ba, ubos na lahat yung kape?
Sabi mo.
Wala, kinatngat lang nila, oh.
Kape, hindi.
Baka nagkakape
Kinagat lang nila.
O yung ano natin, yung siya pala.
sila tapos
Asaan? Grabe, wala talagang laman.
Kung wala akong tsaa, saan ba nilagay yun?
nagkakape po sila tapos ito po yung tinapay nila.
Meron?
Buti walang tasa dito. <laughs>
Lahat talaga walang, wala talaga dang. Oh my God, dang.
Nag-snack din pala kayo. Ayun pati, oh, i-appeal mo to. <laughs>
<laughs> Asan yung iba? Ayun.
Nagkalat
Grabe ang lupit ng kumari mo, Dang. Wala siyang ano, patawad.